Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! So ayun na nga mga kasisi, for today's video, ang gagawin po natin is makukuha po tayo ng Indian mango for mukbang for today's video. So let's go! Ito po yung gagamitin po natin pangkuha ng Indian mango is yung sungkit na ano, na buko. So ayan, thank you pa, shout out pala kay Kabanabang Jikjik Idora sa pagkuha ng video sa akin. Ito siya mga kasisi, oh, bongga po yung bunga dito ng Indian mango, yung Kabanabang Idora. So yung mangga na pa, yung Indian mango pala na ito is kila Kabanabang Jikjik Idora pala ito. So ako na po yung magkukuha dito ngayon. Ang hirap kuha.
Galing niya mga kabanaba. Nasalo niya. Imumukbang po namin yan. Magagisa pa kami ng bagoong.
Ang taas, guys.
Dito. Maglipat ako ng pwesto para makita po siya ng maganda pati yung pinipitas niya.
Grabe, ang dami!
Yan po.
Ay, laki sa taas, guys. So ngayon tag-init is ano talaga, seasons po ng mga mango. So ayan, kaya ang dami po ngayon may mga manggang iba naman nag-i-spray ng mga manggang kalabaw, gano'n yung mga imported, yung mga pambenta sa palengke. So, pero sa kanila hindi siya inisprayan, napakaano siya yung parang tawag doon. Yung mangga nila dito is yung Indian mango is organic siya, wala pong spray ito, kaya wala siyang sira kasi organic siya. Yun. Ito na po pala mga kasisi ating nakuha na Indian mango. So ayan, babalatan na po natin siya ngayon mga kasisi. So ang ganda po ng quality ng kanyang bunga oh, walang sira po siya. So wait lang po, balat po tayo ng Indian mango. So ayan. Ang ganda po siya mga kasisi oh. Diba? Hindi ko na pinakita yung mukha ko kasi para makita talaga yung nang malapitan yung mangga. Yung Indian mango na ito. Oh my God. Wala kasing peeler. Kaya ito na po yung ginamit ko, kutsilyo na lang po talaga. Yan. Hello. So ayan, pwede rin pala magganito mag ano.
Hindi ko pa tapos balatan pero nangangasim na po talaga yung mukha ko dito. Takam na takam na po ako magkain. Medyo maingay po kayo na yung makina kasi nagpinapandar po nila yung electric fan. Ay, ano pala yung water pump nila. Sa sino pong gusto magkain dyan ng mangga, Indian mango, punta na po ito kila Kabanabang Jikjik Dora. Libre lang po siya. Pero kaya po yung magsungkit ha. Ay, ito pala yung peeler. Thank you, Kadilis.
Hindi yan peeler, peeling.
Peeling? Peeler. Paano magamit nito? Okay, sa bundok.
Ala, yan.
Ah! Ganun pala yun. Ah, yan. Ganun pala magbalat nito. Tapos
Siguro dahil may upuan dyan. Saan ba yung upuan dyan? Ano?
Okay lang, sana naman ako nakatikungkong lagi.
Ayan, oh. Ito yung maliit.
Ayan na nga mga kasisi, dalawa pa lang po yung nabalatan natin na Indian mango. Medyo mabagal po talaga magbalat si kasisi kasi nga first time ko magamit ng peeler. Charot. Hindi din po talaga gumagamit ng peeler kasi nga natatakot ako baka masugatan yung daliri ko. Ah. So, andito pala ako kila Kabanabang Jikjik kasi nga nagpasyal ako dito kay na in-award niya ako. Hindi kasi ako nakadala ng ano, pichay. Tapos yun, para matanggal na yung award niya sa akin. Makuha kami ng mangga para magmukbang. Para content ko raw siya. Kaya yun, may content ako ngayon. Shout out pala dyan kay Miss Japit Burikat 2.0. Paki-subscribe po yung YouTube channel and then kay Kabanabang Jijik Idora. And hi din po sa friend ko dyan sa Mambalot, yung sikat na vlogger din, si Miss James Paul Leoncio. Hi, friend, miss you. Welcome back to my video again. So ayan na nga, ito pa lang po yung nabalatan natin mga kasisi. At dyan po si Kabanabang Jijik Idora sa likuran ko, ayan. So meron po tayong 5 piraso na mangga na hindi pa nababalatan. So excited na po siya magmukbang. Siyempre hindi halata sa katawan, di ba? <laughs> Masaya ka naman niya Kabanabang Jikjik.
Ayan, hello po and subscribe na kayo sa kanyang munting YouTube channel. At syempre, wag nyo rin kalimutan ang i-like and then i-share. So, heart heart lang po mga kabanaba. So, for today's video, magmukbang po kami ni Kasisi with ginisang alamang or hipon. Ayan po yung aming napakasarap na sausawan. Tapos ko na po luto.
Yummy, yummy. So ayun na nga mga kasisi, tapos na po tayo magbalat ng mangga. So ito po yung Indian mango na nabalatan po natin. Hindi na po yung kalat natin. Ayan, di ba? Siyempre kaya natin linisin yan. And then, dito po ako ngayon nakaupo sa may upuan na maliit. Kaya pansin niyo parang akong punggok. Pero sa totoong buhay talaga, matangkad po ako saka mataba.
So, ayan. I-slice na po natin yung Indian mango na nabalatan po natin. So, kung gusto mo pang i-slice, is ganito lang siya, oh. Yung sa gitna lang siya. Para hindi ganun mahirap magtanggal ng buto. Ano po, batang-bata pa po siya. Wala pa po siyang barot. Kumbaga sa ano yung tawag doon, barot eh. Wala pa siyang yung matigas sa gilid.
Nainom ka man na hindi nabalatan. Nabiya.
Sabi mo, huwag mo na yan kapihin. Hindi. Magkano kumangga?
Ang sabi po nila, kapag yung Indian mango daw, pag mura pa, masarap po siya kainin. Kapag mayroon na po siyang, ano, matigas na po yung buto niya, so parang hindi na siya ganun masarap.
Hirap dyan kung nagatuko pa naman.
Yun sabi po nila. Pero feeling ko mas masarap din siya kapag ano, manibalang na yung Indian mango, di ba? Yung parang dilaw na talaga siya, manibalang ang tawag doon. So ayan, stop ko muna po yung video. Update ko na kayo mamaya sa next video ko. So ayan na nga mga kasisi, ito na po yung binalatan ko kayo na Indian mango. So ayan, nabubulol-bulol ang bakla kasi laway na laway na sa mangga na ito. And ganito po pala yung bagoong na ating sausawan. Siyempre ginawa ito ni Kabanabang Jikjik Idora. At ang kasama ko magmumukbang ngayon ay si Kabanabang Jikjik Idora. Pasok!
Hello mga kawasak-wasak dyan siya. <laughs> Hello mga kabanaba. So, yan. Sino sexy sa amin?
So, same. So, kasi nga ano, grade 6 pa lang po ako, medyo hindi pa nagalabas yung charot.
Tabi-tabi.
<laughs> Ayan na nga mga kabanaba, mga kasisi, yung sausawan po natin na, ang tawag dito, ginisang lamayo, ay bagoong o alamang.
Alam, parang tabi nga. Alamang or bagoong. Ikaw, parang ikaw yan. Hipon, di ba sabi mo sa akin nakaraan?
Maji oy.
Ikaw yan.
Ang gawin po natin, ito po yung mangga na Indian mango. Ibubuhos po natin siya para maiba naman po, di ba?
Oh my God.
Ayan, para masarap siya.
May twist talaga?
Ayan, ayan.
Hello.
Ay my God, sarap. Siyempre, pagod kaya magsawsaw doon.
Oh my God.
Pabalik-balik.
Ay. Ilapit mo sa kanila para makita nila yung...
So, tapos dila atin siya.
Oh, pwede yan.
Charot, charot, charot.
Para hindi magpatak sa misa. Yan. Yan.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ito po siya, oh, yan, mga kasisi, mga kabanaba.
Yee!
Sarap! So, bago tayo magmukbang, magpipray po si Kabanabang Jik Jik Idora.
Ikaw na. Kasi nakaraan sa video mo, ako, dapat, syempre content mo to, ikaw yan. O sige, pray ka na.
Balik, pag content ko, ikaw mag-pray. Pag content mo, ako mag-pray.
Wala ka pa nag-pray sa content ko. Ay, go na. O sige, magpe-pray po siya.
Hindi ako marunong na ikaw na ba?
Ayan. Pray na po. Ikaw na kasisi. <laughs> Cut mo yan. Pray.
Wala pa na tayo, Day.
Ah, sige, sige.
Say pray tayo. Let's pray. Thank you po sa food. Amen. Wala pang...
Amen.
Huwag na.
Ate ah! So yan po, <laughs> kabanaba.
Natawa ko sa pray ko.
So yan po. Basta bukal sa puso. Mmm.
Mm.
Ano masasabi mo sa luto?
Ang sarap. Parang yung sa ano, mga market-market niya na binibenta ng ano, mangga.
Yung sa Puerto, di ba?
Tamis? Nalakilat yung mata ko isa.
Huh? Asim!
Tamis? Mm.
Thankful ka rin ba na ano? Yung mga kinakain natin for free?
Yes!
Katulad ng mangga ngayon, di ba? Ang mahal.
Mm.
My God. Buti
Tag 150 ang isang kilo.
na dito sa atin libre. Sarap oh.
Mm.
Ah! Lami kaayo mga kabanaba. Yan oh. Mm.
Sarap pala kapag ano, asim ala tamis.
Mm.
Sarap siya.
Bagay talaga.
Mm. Parang gusto ko matuto na ingredients ng ginawa niya. Alam ko pacham to eh.
No.
Ah.
Talented din talaga ako sa pag... Dati akong tarantada.
Mm.
Ngayon talented na.
Perfect.
Ano, kahit bihira ako magluto, marunong naman ako.
Mm.
Sarap din kasi sis.
Yes. Gusto ko talaga
Yan oh.
mukbang talaga. Ay, yan. Dilaan mo yan siya. Parang ano. <laughs>
Yan oh. Mm.
Gusto ko sunod yung mga imukbang natin, yung mga fruits na mga grapes, ganun, apple.
I go. Ah.
So nakapanood ko ni ano, ni Tita Badet. Para sa di ba sponsor di ba na ano, grapes, ganun.
Mm.
Pinahapon. <laughs> Siyusa?
Ay, sponsor agad?
Mm.
Sarap din. Best.
Mm. May sibuyas pa siya yung pag-gisa niya.
Siyempre.
Akala ko nagtubigan mo lang.
Pwede na ako magbinta ng alamang.
Mm.
Hindi nga. Hap.
Tsaka ano, para makatipid ka sa ano, sa hipon.
Ah.
Magsibot tayo gabi pa lang.
Ayan.
<laughs>
Asin-asinan lang.
Opo.
Pero maproseso din daw ito.
Talaga kulang pa sa inyo yung buhos ng sinawsawan, no? Kasi kada kunin mo talaga ng lahat pa. <laughs> Actually, talaga kay purpose sa binuhos namin para yung matamaan. Tulad niyan or ito.
Mm.
Meron agad siyang bagoong. So, siyempre yung katawan niya malaki-laki. Kaya ayaw niya yung maliit lang yung sausawan yung ano. Kailangan marami siya.
Ah.
<laughs> Yung bulak ano, yung buli ka sa kawang buli. Oh.
Pagpasensya nyo na po, may severe autism po kasi ito yung pinsan ko.
Sarap!
<laughs> Sarap, sis.
Mas buli.
Kailangan ubusin mo yan, ha? Ito sa akin kasi maraming bagoong.
Shout out pala kay Japit Burikat.
2.0.
B, kailangan pa tayo ulit.
Hello. Ayan o.
Huwag tayo sabsaban, doon tayo mag-ano, kasal-kasalan.
Part 2.
Part ng kasal daw. Sa ating yung kay Kabanabang Jik Jik kasi nga ano, pinaporsige niya ako na mag-content. Kasi nga alam niya umad-umad ako mag-content. Kaya ngayong hapon, napunta ko sa bahay nila. Sabi niya mag-content kami. Kaya ayun.
Kaya nga po sabi ko, subscribe nyo na si Kasissy para kung hindi nyo man ako nakikitang nag-upload, makikita nyo po ako sa mga upload niya.
Thank you sa mga subscribe niya na wala pa nakasubscribe sa aming dalawa.
Subscribe! Sarap, bes. Paborito mo rin talaga yung hilaw na mango. Same tayo. Kaso nga lang, bawal nga to sa may mga allergy. Akin na to. Malaki ako sa'yo.
Oo.
<laughs> Parang naloka ka lang. Kasi ang lakas ko sa bagoong.
Sino? <laughs>
Yan po.
Favorite niya rin yung bagoong po.
Yes. Mmm.
Yummy! Kamusta ka naman na wala ko ito ng 3 days?
Masaya.
Ah. <laughs> Aray ko.
Alam mo kung bakit?
Nabawas-bawasan ba yung mga kape mo dito?
Hindi. Hindi ako na CCR pag wala ka dito.
<laughs>
Kaya lang mga kabaraba. Pero legit, di ba? Tuy, alam niyo po ba mga kabaraba? Although na kumakain po kami pasintabi, hindi naman kami madiriin, di ba, bes?
Mm.
May pupunta po yan siya dito na CCR ako.
Inodoro.
Opo. Parang gano'n na nga din, bes. Wala, naubos natin. Dami nun, ha?
Mm.
Ubusin mo na yan.
Sarap kasi ng bagoong, sarap niya.
Paayaw-ayaw kanina. Ang gusto niya po talaga mga kabanaba is, anong gusto mo lang? <laughs> Toyo. <laughs> Trinang ko po siya. Ay ko, gano'n lang konti yung niluto ko. Naniwala naman po siya, kaya maga-toyo na siya.
Hindi man ako nakapagawa ng thumbnail ko. Lagi ba ako ng thumbnail? <laughs> Aray ko.
Ang sarap. Kumusta naman yung mga allergy natin pagkatapos ng mukbang natin na to?
Mm.
Parehong-pareho tayo, di ba? Sa akin sa binti din.
Mm.
Yung allergy ko.
Kasi nakaraan, di ba? Kaya tayo nakatala sa may gubat.
Ganun mo na, oh. Yan, oh.
Ito nakakulong.
Sayang yan.
<laughs>
Ano ba?
Walang bongga. Paboritong paborito mo rin yung mangga. Sarap kasi. Wala pang buto.
Sarap pa na siya kainin kapag wala pang buto. Kasi nga malambot pa, di ba?
Yes.
Walang sayang.
Busin mo na yan, ha? Ay pa, kinuha ka agad. <laughs> Oh. Tulungan na kita. Ako na mag-adjust. Wait lang. Yan, parang mukbang sa TV yan. Ganyan.
<laughs>
Di ba ganun yun? Siyempre, follow nyo na rin po kami sa aming mga Facebook page. Anong Facebook page mo?
Ronz Valdez Tamon.
Akin naman po, ganun pa rin. Jack Jack, Edora. Ay, thank you Lord, nabusog ako, besh. Ah, sarap. Hindi mo maano ma-feel yung alat ng bagoong pag ganyan.
Oh, pawis na pawis ako.
Ay, hindi. Oily ka lang din talaga.
Hiyang hiya, sinaktan sa inyo.
<laughs> Nagustuhan mo rin yung content mo yan. Sarap.
Sarap na mayroong coke na partner, di ba? Parang ganun.
Doon may coke.
<laughs>
Later, Bukit Anshan.
Ay, hindi yan. Hindi legit.
Hindi ba yan? Oo nga, di ba bakit yung mga high school tayo? Di ba after natin magbili sa ano?
Palengke, oo nga.
Sa school, nag-cook din tayo. Tapos sabi-sabi ng iba, pag nagkain daw ng manggang hilaw, pag after, magsakit yun dyan pag nag-inom ng coke. Comment down below nga po kung gaano katotoo yan.
True. Ikaw na. Siya na yung last na. Alam ko na takam ka naman eh.
Walang bagoong?
Meron, ano pala yan? Hipon.
Inubos mo na. <laughs> So yan, wash out po kay Kadile. Ay!
<laughs>
Hala!
May humingi sa Kadiles.
Mwah! Nainggit siguro. Ito siguro isa.
Ano, ang sarap na pag-ulo, Day. Grabe, legit.
Hindi mo. Hindi ka na makaihi. Ayan.
Ano yan?
Yan. Bawal
Ano mo?
Ano to?
yan din.
Tikman mo. Alamang yan na ginisa ko.
Yung hindi ka na makaihi.
Oh, tapos na kami.
O, dahil ko pa sarap, Day.
No. Sarap, hindi. Ha? Ano pa doon?
Yung hindi na makaihi.
Sarap siya.
Pero hindi ka pwede dyan.
Pwede rin tayo. Kain na siya.
Nakaihi ka na?
May balba. <laughs> Sarap, grabe!
Sarap yun. Ginawa ko lang yan.
Sarap.
Pwede pang ulam, no? Meron pa doon.
So, ayan, ito. Wala ko sayang mamaya. Alam kung bakit, pahiram po ni Kabanaban ng kanin.
Higupin ko yan. Higupin mo na. Pero walang sayang.
<laughs> Ayoko.
Huwag ka na magkunwari. Huwag ka na magkunwari.
Hindi, kasi meron pang nangangailangan. Maraming tao na gutom sa mundo. Ayan. Si Marvin gusto niya raw to. So, mag-end na tayo.
Okay.
Ikaw mag-end ako.
Malamang ikaw. Ah, sige, ako na lang. Vlog ko to, i-vlog ko to.
<laughs> Ay ko. So, ayun na mga kasisi. Thank you sa panonood.
Doon yung...
Yun ba yun?
Sa mga walang sawang sumusuporta sa aming munting YouTube channel.
YouTube channel.
At syempre, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na kayo!
Subscribe na kayo!
At syempre, kay kabanaban nyo, Jack Jack Edora and Roots Alejandro Vlog and Japeth 2.0!
And Rhodes Alejandro Vlog. Zero.
So, yun lang po mga kabanaba for today's video.
Video?
Nagmukbang po kami ng napakasarap na mangga. So, yun lang. Ingat po kayo lang.
With bagoong. So, ingat.
With hipon, hipon.
<laughs> So, bye-bye! Thank you for watching!
See you to our
Next video!
bye-bye mga kabanaba! Doon yung may laman, dyan yung may laman-laman pa din. Puta, <laughs> isa, isa.
<laughs>